Usap po ang Speaker ng House of Representatives sa inyo, di po ba dapat nakonsulta naman ang Chairman ng Blue Ribbon Committee? Dahil kami po, ginawa namin yon through the collective wisdom of the committee. Hindi po namin gawa-gawa yon. Kaya lang namin siya sinite in contempt sapagkat halos ipamukha na namin sa kanya ang mga datos. Ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng ipinanalo at ipinatalo niya sa kasino. Pati yung ginagamit niyang dalawang ah, I D na galing sa L T O, ayaw pa niyang aminin. Ganun po yung nangyari. Gusto lamang namin siyang turuan ng leksyon para sa ganun kahit papano baka maisip niya na dapat sana mapahiya na siya sa sarili niya kung meron pa siyang kahihiyan. Eh dapat naman sana, nung siya'y mag-request ngayon sa House of Representatives, hindi po sa kanya dapat manggaling ang request kung saan siya magko-custody. Ang custody po yung natapos na. Nagsalita na po ang Blue Ribbon Committee. Bakit po hindi man lang nakonsulta ang Blue Ribbon Committee? Bakit kailangan po ang House of Representatives Speaker ang mananaig sa kanyang request? Kalabisan na po ba ang Blue Ribbon Committee noong araw na yon, Mister President?
May I be clarified on what date uh, that transpired? Yesterday or
September eight po.
Monday?
Yes, Mister President.
Majority Leader.
Ma- Ma- Monday was the hearing here in the Senate. Monday, he was cited in contempt. But the hearing in the House was on Tuesday, September ninth.
Yeah. Yes, Tuesday.
And as a, opo,
So in the evening, when uh, yesterday, no? So in the evening, when the when the speaker called me, Senator Marcoleta was no longer chairman of the Blue Ribbon.
no more because we had already elected Senator Lacson, yes.
It was already Senator Lacson.
Ibig bang sabihin po, Mister President, nawawala ng bisa yung ginawa namin?
Hindi. He's still, he's still in legal custody.
Ganun po pala. Dapat po igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Therefore,
Doon tayo magsisimula.
yes, you're, ang, ang iniwan ninyo, cite in contempt and legal legal custody of the Senate.
Hindi po. Nasa legal custody na po ng ano eh, ng House, ah, ng, ah, ng Senate.
He was still under the legal custody of the Senate.
Mister President, may I ask for a minute suspension?
Session suspended.